Sa likod ng mga paglabag sa batas at iba't ibang krimen na laman ng balita, ano nga ba ang kinahahantungan ng mga sangkot at may sala? Samahan niyo ako ngayong araw. Ang mga ipinagbabawal, ating bibigyang linaw. Ang mga karapatan, ating bibigyang kamalayan. Aalamin ang mga pananagutan sa likod ng mga bawal. Ako si Rose Babiera at ito ang Hoy, Bawal Yan! Ito ay bunsod ng naitalang labing pitong individual na ang kanilang naaresto.
Ng Metro Manila Development Authority o M M D A ang No Contact Apprehension Policy o N C A P sa Metro Manila.
Sa ang ilang mga dokumento ay peke. Hindi rin legal ang employment na ipinangako sa kanila.
Sa mata ng batas, mananagot ang sangkot at may sala. Dahil sa bawat paglabag, may karampatang parusa. Alamin ang mga pananagutan sa likod ng mga bawal. Dito sa Hoy, Bawal Yan!
July twenty-five, dalawang araw bago ang SONA ng Pangulo nang hatulan ng Korte Suprema na unconstitutional ang Articles of Impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Dahil dito, lumutang ang mga tanong kung matutuloy pa ba ang impeachment o mabibigyan pa ng pagkakataon na ipresenta ang mga ebidensya laban sa pangalawang Pangulo. And to shed light about the reasons behind Supreme Court's decision and also kung gaano nga ba kalaki ang kapangyarihan ng pinakamataas na hukom sa bansa. Let's welcome a lawyer, senior partner at Divina Law and a professor, Attorney Enrique de la Cruz Junior Attorney, welcome po sa ating programa.
Maraming salamat for having me.
Alright, Attorney, we'll make this conversation simple. We'll go straight into our discussion at hand. Pwede niyo po bang ipaliwanag itong ruling na ipinataw po ng Korte Suprema sa Articles of Impeachment na inihain laban kay V P Sara Duterte?
Oh, sa to summarize it, no, uh, sinasabi ng Korte Suprema na merong proseso ang impeachment na nakalagay sa ating saligang batas. At ayon sa Korte Suprema, hindi nasunod yung tamang proseso. Uh, unang-una, sabi ng Korte Suprema ay merong naunang tatlong complaint laban kay V P Sara at ito ay hindi inaksyonan kung kaya't uh, nung mag-adjourn ang uh, Kongreso, ito ay deemed dismissed yung tatlo, no, dahil hindi na-aksyonan. Kung kaya't dahil hindi inaksyonan at deemed dismissed, uh, pumasok na yung one-year ban. Hindi na pwedeng entertainin yung ika-apat na complaint, yun yung nandun sa Senado, no? Dahil barred na ito, uh, pasok na ito dun sa one-year ban. So yun essentially ang sinasabi ng Korte Suprema, hindi naman pinawawalang sala si V P Sara. Sinasabi lang ng Korte Suprema na yung articles of impeachment na nandoon ngayon sa Senado ay labag sa saligang batas dahil hindi dumaan sa tamang proseso.
Alright, balikan ko lang po inyong mga nabanggit, no? Um, unconstitutional po dahil hindi nga po dumaan sa tamang proseso. Dahil nabanggit nyo nga po eh, na yung first three complaints ay hindi inaksyonan nung nag-end yung nineteenth Congress.
Hmm.
Kaya pumasok na po dito yung one year na nakalagay sa ating Constitution. Kaya sinasabi na null and void na, tama po ba itong Constitution, ay itong impeachment? Um, by null and void, ano po yung sinasabi dito, Attorney?
So, ang sabi ng Korte Suprema ay hindi ito maaaring gamitin para litisin o magkaroon ng trial kay V P Sara dahil ayon sa Korte Suprema, uh, ito ay walang bisa, uh, produces no legal effects, no? Uh, sabi pa nung ponente o nung sumulat ng desisyon, there is a right time to do the right thing the right way. So parang uh, dapat itama lang ang proseso, yun ang hinihiling.
Alright, so much technicalities po, no? So himayin lang po natin from the beginning, and you've mentioned this from the introduction that you've, when you explained the whole um, ruling. Um, yung impeachment complaints po na inihain kay V P Sara, um, meron pong apat na complaints na na-file laban sa bise. And the first three did not materialize sa mga kadahilanang, yun nga po, inabanggit ninyo na hindi inaksyonan ito ng Kongreso agad-agad. Tap- Yes.
Ayon sa Supreme Court, no, hindi ko hindi ko kasi sinasabi na tama yung factual finding, no.
Alright.
Ang desisyon kasi ng korte ay may dalawang bahagi. Una ay yung facts. Uh, at pangalawa, yung application ng law base sa facts. So, ang assumption natin sa ating pag-uusap ay tama yung facts sa desisyon. Kaya tama yung application ng law dun sa facts na yon. Pero kung mali yung facts, edi mali yung magiging desisyon. So yun yung crucial na kailangan aspetong linawin natin. Uh, kung totoo na hindi inaksyonan yung tatlong complaint at ito'y na-deemed dismissed dahil hindi inaksyonan nung mag-adjourn ang Kongreso, tama yung desisyon. Base yon sa saligang batas na pumasok na yung one-year ban. Yan. At may mga bagong requisitos na inilatag ang Korte Suprema na sinasabing ito muna ang mga kailangan gawin bago ito uh, dalhin sa sa plenaryo, bago dalhin sa Senado. So may mga additional requirements na inilatag ang Korte Suprema. Pero babalikan natin yon yung una, no? So tama ba yung findings of fact? Kasi alam mo, ang Korte Suprema, walang pagkakataong makita yung uh, ebidensya para ma-establish yung facts. Uh, ibinase lamang nila ang kanilang uh, pag-aaral dun sa mga pleadings na ipinasok sa kanila, no? Dahil hindi naman trier of facts ang Korte Suprema. So, I think ang contested na factual issue ngayon ay totoo ba na hindi inaksyonan yung naunang tatlong complaint?
Alright, it is very clear, no, na nag-a-act po yung um, Korte Suprema base dun sa facts. And the facts that they are navigating along this ruling is yung sinabi nga po nila na hindi inaksyonan yung first three kaya nag-apply itong one-year ban. Um, pero ito pong...
Pero linawin ko, ah, ayon sa tagapagsalita ng uh, Kongreso, uh, I think it's Attorney Princess Abante, ayon sa kanila, sila ay magpa-file ng motion for reconsideration dahil hindi daw tama itong finding of fact na ito.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
Dahil ayon sa tagapagsalita ng Kongreso, ay inaksyonan yung naunang tatlo, no, at nagbotohan para ito ay i-archive. At ito ay act of Congress. So inaksyonan kasabay ng pagpapatibay nung ikaapat na reklamo on the same day na ito'y inendorso at dinala sa Senado. So yun ang crucial uh, factual allegation o isang uh, punto tungkol sa sinasabi ng Kongreso na hindi sila lumabag dahil inaksyonan nila yung tatlo.
Alright.
Okay.
But isn't it, um, attorney, dahil inaksyonan nila, does it also mean na nag-apply na talaga yung one year, ano, yung pagbabarred ng one year na yun?
Hindi, um, discretion kasi, at ito'y sinabi naman ng Supreme Court do sa kanyang desisyon, discretion ng Kongreso kung ano ang gagawin niya sa mga reklamong dinadala sa kanya. Uh, ang one-year ban ay nagsisimula once ma-initiate ang isang complaint.
Alright, initiate.
Yan. So how how do you de- define initiate? O kailan masasabi na initiated na ang isang complaint? Meron tayong dalawang basihan. Una ay yung rules ng House. Ang sabi ng ruling ng rules ng House, ang isang complaint ay initiated kapag ito ay nai-refer na sa tamang komite.
Mm-mm.
Yeah. Uh, ito ay pinagtibay din ng Korte Suprema sa desisyon nila sa kasong uh, Attorney Francisco versus House of Representatives, kung saan sinabi rin ng Korte Suprema na bibilangin lamang yung one-year ban kapag yung complaint ay na-initiate na, which is na-refer na sa committee. O, dito ngayon sa facts na meron tayo, yung bang naunang tatlo ay na-refer sa committee? Uh, hindi naman siya ni-refer uh, dahil ito nga ay in-archive. O, discretion ba nila? Ito ba ay nasa kapangyarihan ng Kongreso na mamili kung alin ang kanilang i- i-archive at alin ang kanilang itutukoy sa committee? Yes, nasa discretion nila yan at sinabi yan ng Supreme Court sa kanilang desisyon. Ang hinahanap ko ngayon sa desisyon ay saan nagkaroon ng pagmamalabis? Nasaan yung grave abuse of discretion?
Mm-hmm.
Kasi alam mo, um, co-equal branches po ang tatlong dibisyon ng ating pamahalaan, no? Yung judiciary, yung Congress, at yung executive. At ang judiciary o ang Supreme Court ay meron lamang kapangyarihang manghimasok sa mga proseso ng Kongreso kung merong grave abuse of discretion. So yun ang kailangan nating makita, alin doon ang naging grave abuse of discretion.
Alright, as you mentioned that, kasi yung question ko parang hindi po ba parang ini-ignore yung constitutional role nga po na kailangang i-refer muna sa proper committee bago i-trigger itong impeachment process na, yun nga po, um, para masabing initiated siya, di ba? Kailangan dumaan muna dun sa mga committee. Pero base nga po dun sa ruling, eh parang hindi po itin- itinuring na po na parang initiated yung mga naunang complaint na hindi naman dumaan dun sa proper process. Ayun din po ba yung sinasabi ng Kongreso ngayon sa inilabas nilang um, pag-challenge or um, isa pag-seek nila ng reconsideration sa ruling ng Supreme Court?
Tama po, kasi guided ang Kongreso o sinunod nila yung kanilang internal rules na nagsasabing initiated lang kapag ito ay nai-refer na sa committee.
Mm-hmm.
At ito rin naman ang ruling ng Korte Suprema doon sa naunang kaso nga ng uh, Francisco versus House of Representatives. So dahil sumunod sila sa prevailing jurisprudence at sa kasalukuyang definisyon ng initiate, uh, ang paliwanag ng tagapagsalita ng Kongreso ay walang paglabag na ginawa ang Kongreso dahil nung ginawa nila yon, yun ang kasalukuyang definisyon ng to initiate. At ang may discretion o may kapangyarihang pumili kung alin doon sa apat ang kanilang i-initiate o itutukoy sa komite o dadalhin sa Senado, ito ay exclusive na kapangyarihan ng House.
Mm-hmm.
Yan naman ang posisyon ng Kongreso.
Alright. So ito pong desisyon ng Supreme Court ay ruling based from a petition na final ng Vice President and her family's lawyers allies. Um, pasadahan ko na po rin to. Anyone can file a petition po ba sa isang impeachment complaint?
Um, hindi, no? Unang-una, kailangan ipakita mo na ikaw ay proper party. Meaning, ikaw ay of, maapektuhan ng desisyon. No? Isa kasi sa pangunahing requirement bago mo i-invoke ang uh, power of judicial review ng uh, Supreme Court ay yung petitioner o yung humihingi ng uh, relief sa Supreme Court ay merong proper standing.
Mm-mm.
Ibig sabihin, ikaw ay proper party. Ikaw ay may pakialam doon sa usapin. Uh, ikaw ay maapektuhan ng nasabing usapin. So, hindi pwedeng kahit sino. Kailangan may proper standing ang tawag diyan sa batas, no? Meron kang karapatan na mag, magdulog, dumulog sa Korte Suprema.
Alright. So in the in the in this case, the proper party po is the Vice President herself and the, yun nga po, her uh, ano, her family's lawyers allies. Um, so hindi po ito epekto nung pag-remand ng Senado sa articles of impeachment o naka, hindi po nakadagdag yung ginawa na iyon ng Senado sa ruling ng Korte Suprema na pagbalik nito sa Kongreso.
Um, hindi naman kasi magkahiwalay siyang proseso, no?
Mm-hmm.
Habang ang usapin ay nasa Senado, ano man ang ginawa nila, binalik, tinuloy, wala siyang epekto dun sa kasalukuyang proseso naman ng petisyon sa Korte Suprema.
Okay.
No? Pagkahiwalay sila. At uh, I don't think naman na uh, sumusunod o humihingi ng gabay o kumukuha ng gabay ang Korte Suprema sa mga nangyayari sa Senado o sa Kongreso dahil ito naman ay may sarili silang uh, basihan.
Mm-hmm.
In fact, bihira yan na unanimous ang Korte Suprema, no? Uh, kar- karaniwan ay may mga dissenting, karaniwan ay may mga iba-ibang opinion. Pero dito sa desisyon na ito, mukhang nagkasundo-sundo yung Korte Suprema. At and that is something that we should note, no? Ibig sabihin ay kumbinsido ang uh, labing tatlong mahistrado uh, na tama ang kanilang naging desisyon.
Mm-hmm. Alright. Something to note that bihira lang po itong unanimous yung desisyon ng buong Korte Suprema. Um, banggitin ko na rin po, kung null and void po yung itong impeachment na ito nga, ibig sabihin null and void din po ba yung pag-convene ng Senate as an impeachment court? Parang wala na rin pong bisa.
Uh, dahil ito ay prospective naman ito eh, no? So, uh, nung nag-convene naman sila, wala pang ruling ang Korte Suprema. So ngayon, dahil may ruling na at alam na nila, at uh, kaming mga abogado kasi tinuruan kami na ang desisyon ng Korte Suprema, sumasang-ayon ka man o hindi, may dapat mong respetuhin.
Mm-hmm.
No?
Mm-hmm.
So yan ang training namin bilang mga abogado. Susundin mo yan. No? Pwede kang mag-file ng motion for reconsideration kung gusto mo, doon mo ihain, ilatag ang lahat ng iyong argumento. Pero in the meantime, susundin mo yung desisyon ng Korte Suprema. Dahil meron ng desisyon ng Korte Suprema, hindi na kailangang mag-convene ang Senado bilang isang impeachment court. Yun ang magiging epekto nito.
Mm-hmm.
Uh, wala nang bisa yung articles of impeachment. It is as if it was not filed. That there is no legal effect. No? It cannot produce any legal effect. Yun ang ibig sabihin ng pinawawalang bisa, no? Null and void. Sa makatuwid, uh, bukas ay hindi na dapat mag-convene, no?
Mm-hmm.
Uh, kung susundin nila uh, ang uh, utos ng Korte Suprema, ang desisyon, hindi na magko-convene ang impeachment court.
Alright. Meron po kasing mga pagpuna na rin na yung naging aksyon ng Senado to remand the articles of impeachment, yung not proceeding with the impeachment forthwith, ayun pong mga bagay na yan ay parang it violates the constitutional structure, bale unconstitutional daw po ito. So wala na rin po itong mga reklamong ito, wala nang mapapanagot dito sa mga naging reklamo na ito dahil null, kasama na po ba ito dun sa null and void with the impeachment case?
O kumbaga na, na, na supersede na siya, na na-render na siya moot and academic.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Anumang question tungkol sa ginawa o hindi ginawa, binilisan o binagalang uh, proseso ng Senado ay baliwala ng usapin, moot and academic na, no? Dahil pinawalang bisa na ng Korte Suprema yung mismong articles of impeachment.
Mm-hmm.
So yung lahat ng reklamo tungkol sa proseso, kasi itong mga reklamo na hindi agad inaksyonan, ito ay question sa proseso.
Mm-hmm.
Uh, hindi doon sa articles. No? Baliwala na yung diskusyon sa proseso kasi yung mismong articles ang pinawalang bisa ng Korte Suprema.
Kumbaga parang yung pinag-ugatan po nitong buong proseso at yung ginagamit na um, buong object dito sa, or, sa impeachment ay wala na pong bisa. So, ang balikan ko lang po, the House of Representatives is seeking for reconsideration. Um, nabanggit niyo na po yung mga grounds, no, na ginagamit ngayon ng Kongreso. Pero the big question was, how can lawmakers challenge, uh, ay, eh, can lawmakers challenge the Supreme Court? And ano po ba yung implication kapag ka in-exercise itong pag-challenge na ito sa, Supre- sa Korte Suprema lalo na?
Okay, um, alam mo, ang parties sa isang kaso, yung nagrereklamo at yung ipinagrereklamo, ay parehong may karapatan kapag naglabas ng desisyon ang korte. No? Uh, so parehong ang Senado at ang Kongreso, who are parties to this case, no, ay po pwedeng mag-file ng motion for reconsideration. Uh, po pwedeng hilingin ng Kongreso na, you know, i-reconsider ng Supreme Court dahil may mali na factual allegation. Uh, dahil ang sabi ng Supreme Court, uh, hindi raw inaksyonan at hindi pinagbotohan. Eh merong record raw ang House na nagpapatunay na pinagbotohan yung tatlong complaint at in-archive. So ito, pwedeng maging ground for motion for reconsideration. Ang implication nito, po pwedeng baligtarin ng Supreme Court ang kanyang sarili. Although medyo hindi ko nakikitang mangyayari yon dahil unanimous eh. Parang ang hirap, ang hirap makumbinsi ang labing tatlo na sila ay nagkamali, no? Ang Senado naman ay pwede ring mag-file ng kanilang motion for reconsideration kung naniniwala silang hindi ito tama. Dahil may mga senador na nagsasabi na dapat ang desisyon kung may bisa o wala ang articles ay impeachment court ang magdidesisyon dahil sa ilalim ng Constitution sila ang sole judge, uh, tanging tagapaglitis uh, at magdidesisyon tungkol sa impeachment. So maaaring magkabilang panig at ang implication ay pwede ring i-reverse ng Supreme Court, although highly unlikely na magbabago pa ng isip ang Korte Suprema. Isa pang maaaring gawin ng Senado ay hindi sundin. Uh, ito ay isang senaryo na ifinloat na ng ilang mga senador na nagsabing, uh, paano kung pagbotohan natin?
Mm-hmm.
Susundin ba natin o hindi?
Uh, at kung magdesisyon tayong hindi sundin, itutuloy nila yung paglilitis. Uh, that will of course present itself as a constitutional crisis.
Mm-hmm.
Ito ay isang pagbabangga ng dalawang co-equal branch. At ang implication nito ay magiging magulo ang ating sistema, ano, uh, kung hindi susundin.
Mm-hmm.
Para tayong uh, wala nang batas-batas pagka ganon, ano? Uh, walang Supreme Supreme Court. So dahil wala naman tayong korte na mas mataas pa sa Supreme Court, wala tayong Super Supreme Court, yan ang Supreme Court ang pinakamataas. So ang magagawa lang talaga ng magkabilang panig ay dumulog ulit sa Korte Suprema. Either humingi ng clarification, uh, pwedeng ipaklarify. Yung po bang desisyon ninyo eh prospective, ibig sabihin, uh, hindi mo na nag-a-apply yan para dito. Ibig sabihin, itong amin eh pwede. Yung susunod na mga impeachment ang hindi pwede. Yan. Pwede i-clarify yan, no? Uh, dahil dapat ang desisyon prospective. So, maar- marami pang maaaring mangyari, no? Kasi meron pang uh, panahon, labing limang araw para magsumite ng motion for reconsideration.
Abangan sa susunod na linggo ang paghimay ni Attorney Enrique de la Cruz Junior sa gampanin ng Korte Suprema at ang epekto ng desisyon nito sa maaaring susunod na mga kaso ng impeachment sa bansa. Dito lang sa Hoy, Bawal Yan! Tuwing Sabado alas onse trenta ng umaga sa D Z R H T V.
Hello, Washi! Laundry day na naman!
Yehey! Anong meron?
Mantsa ng chocolate, putik, may libag pa!
Oo! Oh. Hmm, kaya natin yan! With Pride Washing Machine Detergent, may triple stain away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumi't mantsa. Kaya easy-easy ang labada.
Mula noon hanggang ngayon!
<laughs>
All you need is Pride. All you need is Pride.